Pa-VIP nga ba? Umani ng batikos ang sikat na aktres matapos gawin ang bagay na ito sa kawani ng pamahalaan. Alamin kung ano nga ba ang ginawa ng sikat na aktres na ito. Yan ang hatid ko sa inyo dito lamang sa Get in Touch. May mga bagay talaga na kailangan din nating intindihin at tayo mismo ang gagawa. Magkaroon din tayo ng pang-unawa, hindi lang yung sarili natin ang intindihin natin dahil lahat naman tayo ay pantay-pantay. Ganito kasi ang nangyari sa sikat na aktres at ng kanyang boyfriend, kaya naman tadtad sila ng batikos sa social media. Kamakailan lamang ay naging usap-usapan sa social media ang kapamilya actress na si Angelica Panganiban. Nagsimula ito noong ipahayag ng aktres ang kanyang saloobin tungkol sa Red Cross sa Subic, Zambales. Ayon kay Angelica, nakapila sila sa parking lot ng Red Cross. Ngunit isang oras na ang lumipas ay hindi pa rin sila natatawag para sa swab test. Hirit pa ng aktres, mukhang mas inuuna ng Red Cross ang mga bagong dating kumpara sa kanila na isang oras nang mahigit naghihintay. Ayon kay Angelica, mukhang palakasan ang nangyayari sa Red Cross. Agad namang nagpost ito sa Twitter upang ipaalam sa mga netizens ang nangyayari. Taray ng Red Cross dito sa Subic, di sila namamansin. Hello Red Cross Subic, isang oras na kami dito sa parking area nyo. Nakaalis na din ang mga nakasabay namin at inuna nyo pa yung ibang bagong dating. Okay lang naman kung palakasan, tweet ko na lang. Pahayag ng aktres sa Twitter. Ngunit imbis na makakuha ng simpatya ay tila nag-backfire pa ito kay Angelica. May mga tao mula sa Red Cross Subic ang sinagot ang mga paratang ng aktres. Nilinaw rin nila ang totoong pangyayari na tila hindi isinama ni Angelica sa kanyang tweet. Isang John Daniel Isabelo na nasa Red Cross mismo ang nagkomento sa Facebook. Wala naman po sa parking area ang verification window namin. Sana try din po nila pumila kagaya ng mga normal na tao since pare-parehas lang naman po sila ng bayad. Ni hindi nga po sila bumaba para mag-verify.
Kami pa lumapit sa kanila sa sasakyan. Next time na magpaswab ka, 12 midnight, papasok na kami para antayin ka. Ayon pa sa iba, walang appointment si Angelica noong araw na iyon. Ngunit nagawa pa rin siyang isingit ng mga Red Cross staff. Sa katunayan, may nakasabay pa raw ang aktres na isang nag-agaw buhay sa loob ng ambulansya. Dahil dito, umani ng batikos si Angelica sa social media. Maraming netizens ang inakusahan ang aktres sa pagpapa-VIP. Ayon pa sa kanila, hindi man lang naa-appreciate ni Angelica ang hirap ng mga frontliners bagkus nagawa pa nitong magreklamo sa social media. Ayon sa isang sumagot sa kanyang tweet, "You should make a public apology to all staff of Red Cross Subic. You have no appointment, siningit ka lang, pinuntahan pa kayo sa car to do the swab, while yung iba may appointment ay nakapila sa tent or nasa ambulance. Siniraan mo pa talaga yung mga taong tumulong sa iyo." Sinagot din ng frontliner ang komento ng isang netizen na totoo naman daw may palakasan kahit saan at minura pa siya nito. Dito isiniwalat ng frontliner na siya ang nagswab sa boyfriend umano ni Angelica. Sabi nito, "FYI, I swab her boyfriend so I guess I have the right to answer back. Kung may problema ka sa Red Cross, be it. I just stated what I experienced and I believe it's true. Tell Angge na sa iba magpaswab nang ma-prioritize siya. Malakas naman po ata siya sa iba. Just doing my job." Samantala, nalungkot ang Olongapo resident at direktor na si Darryl Yap nang malaman nito ang kwento tungkol kay Angelica. Kaya ibinahagi niya sa kanyang Facebook page ang sariling karanasan. Saad niya, "Sa totoo lang nalungkot ako. Ako na isang batang gapo. Pag nagpapaswab sa Red Cross Subic, pinipilit kong tiisin yung init sa waiting tent nyo. Sa sobrang init, hindi na ako kumakain ng Andok's dahil alam ko na pakiramdam ng mga manok nila. Tapos may mababalitaan akong pwede naman palang magpasundot sa car. Or sa artista lang pwede? Pag direktor kaya pwede sa motor? Kahit nanay-nanayan ko ang head ng SBMA, lagi akong sinasabihan ng SBMA Chairperson Administrator Abby Conor, bakit anak? Bakit ka uunahin? Sino ka ba? Lahat dapat sumusunod sa dapat. Pumila ka, sumunod ka. Alam mong ayaw ko ng ganyan. Di bali nang mainitan, wag lang may malamangang tao. At dahil nga close tayo, mas lalo ka dapat sumunod as a sign of your respect to me." Kalakip ng FB post ni Yap ang screenshot ng reaksyon ng isang doktora na gumagamit ng Twitter handle na Doktora G.
Walang pakundangan nitong tinawag si Angelica na ungrateful. Hindi natin kailangan gamitin ang ating katayuan sa buhay para makakuha tayo ng espesyal na treatment sa kung anuman ang ating gustong gawin dahil tayong lahat ay pantay-pantay lamang. Sa panahon din natin ngayon, kailangan nating intindihin ang mga frontliners dahil sila ang mas napapagod kaysa sa atin. Sobrang hirap din kaya ang kanilang ginagawa, di ba? Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong video sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.